What's up sa inyo mga tol and welcome back to my YouTube channel for this video. Ito na yung part 3 ng Tokyo Autosalon 2025. Oh yeah! Subscribe. Video. Pasok. O, Triton, no. Talagang ano na eh. Talagang puro Triton na nakikita ko din eh. Nalipat ito tayo sa ano, Honda. Honda is Nissan na. Kakaano. Honda, Honda. Ano, Honda, Honda. Bangis, no?
タイプ R で十分。
Type R. Honda Civic Type R. Tingnan natin likod, eh, yung loob. Silipin natin. Ay! Kanan nga pala to. Kakani. Ayun. Manual 6 speed.
これをさ、ここにトランプつけるからさ、上げた時にガシャンってないと怖い。
Plastic. Carbon Lodi. Carbon Lodi. Recaro. Type R. Ganda, no? Kulay pula. Oh, tama ba yung nakikita ko? Prelude. Yan ba yung bago? Totoo ba yan? Hindi ko rin alam. Totoo ba yan? Prelude? Bago? Hindi ko rin alam. <laughs> Yung mga ilaw nyo, Stanley.
Oh, Alpine. Sounds nyo, Alpine yung ano. Ganda ng Delica, ano? Delica D5. Saan tayo? Akala ko ano, akala ko KFC. KTC pala. Kakani eh. KFC eh. Saan ba tayo? Ano ba to? Ito. Liberty Walk. Oy. Siksik ah. <laughs> Kakani eh. Gumaya lang naman ako eh. Bakit ba? Tara na nga. Uy, may nakita ako, may nakita ako. Gusto ko to eh. Yun oh. Wow. Bangis. Wow. Ito, no? Ano tayo? Ayan siya. Lamborghini. Ganda. Ah, ito yung Jimny ano, Jimny 5 door. Oo nga. Yung 5 door. Ganda to. Max yata pinapromote din eh. Ito. Ito. May Supra oh. Supra. Supra. Tapos dito na nga tayo. Dami tao. Ito oh. Ito yung bagong Supra. Mas gusto ko pa rin yung lumang ano, lumang Supra eh. Oo. Iba pa rin yung luma. Yung bagong Fairlady Z. Bago. Mga rotor. Ganda, ano? Ay, may nakita ako. Teka lang ha. Oh, dunge. <laughs> Ano to? High Ace. High Ace, merong ano. Oh. Diba? Tapos meron likod. Pinutol.
Pinutol nga, ayan oh. Yung duktong, ayan oh, pinutol. Yung iHaze. Yung ginawang ano, pick up. Mukha ni eh. Mga van, mga high ace na iba-ibang klaseng ano, forma. Ay. Yung iba, mga pang-camping yung iba eh. Tingnan natin. O, di ba? Eh, copy, copy. I love coffee. Pero hindi ko love yung kulay kahoy. Yun oh. Grabe. Pambahay, bahay na talaga eh. Alo, pinataas yung ano.
ああ、ジムニーの屋根
Pinataas yung high ace oh. Ang taas ng high ace. <laughs> Grabe. Wow. 2 JZ. Wow. Wow, astig. Taas oh. Taas oh. <laughs> Ganda. Wow, astig. Ganda. Wow. Wow. R33. What is this? Carbon. Shucks. RB30. <laughs> Shit. Carbon. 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 Sa carbon. Carbon loading. Ganda. Ganda. Uy, tingnan nyo guys, oh. Kumikinang-kinang eh. Walang ya. Bling bling eh. Oh. Oh, di ba? Bling bling. Subaru WRX STI. Ito yung pangalawa ko. Gusto. Di ba? Siyempre, ang panguna ko yung Evo. Kaya lang, wala akong nakikita. Hindi ko alam bakit. Ganda, no? Ganda, oh. Puta. Ayun. Teka, hindi ko pa napicturean. Ganda. Autobox, oh. <laughs> Autobox. Ganda. Yun, maganda.
Ako naman.
皆さんの努力で築き上げてきました。ARTA シビックタイプ R GT8 号車、この優勝、そして優勝です。
S2000. S2000.
とりあえず
Ganda rin ito ng ano, kulay blue. Bangis din eh. Bangis nito. Ito yung ano eh, Suzuki Jimny. Bangis daw. Alam ko eh, Celica yung ano eh. Celica yung nakaganito eh. Ah. Ganda ano. Oh, pink. Pink naman siya, pink. Tapos, ayun, may K-truck dun, oh, K-truck. Ano to? Ikutan nga natin yan. Kakaani eh. Yung K-truck. Ganda ng K-truck, no? Ah, Lamborghini pala to. Lamborghini, ganda. Ganda, no? Ganda ng bags. Shit. Ganda, no? Ganda. Ganda ng Lamborghini na to. Wow. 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 Ayan, dito naman tayo sa ano, sa 7, 8. Wow. Lahat heaven eh, no? Wow. Eh, Tesla dun, oh. May ano, Benz. Wow. Ganda, ito yung ano eh, butterfly yung ano, butterfly yung pintura, <laughs> pintuan. Ganda. Tapos sa kabila. Audi. Tesla, oh.
Ayan, Lamborghini, Tesla. Kasi yung Lamborghini. Ganda ng Lamborghini SB. Ganda. Punta tayo sa ano. Ito, may Maserati ako nakita. Ganda yung Maserati, no? Wow. Grabe. Grabe rin ang ganda, no? Wow. Ganda, Porsche. Ganda, no? Ito yung ano eh. Porsche na V6 ang ano. V8. Kasi ang mga Porsche, ano lang sila yung flat 6 engine. Ito yung naka V8 version. Ito lang yung naka V8. Ganda. Ito yung ano, ito yung lumang Lamborghini Diablo. Ano, Diablo. Bangis. Dito nakilala ang Lamborghini. Ganda. Ganda, no? Oh. Ito ba yan? Rolls Royce. Yan o. Yan o. Dito na tayo sa Subaru. Oh yeah.
自慢してこうかなって塩食べて取ったんだ俺。
Kung makita yung loob eh. Kung sana makita yung loob eh. Loob ng Subaru. Yun yung pang-race nila. Nandun.
スバルにしか作れなかったストロングハイブリッド。ニュークロストレック。それは燃費がいいだけのハイブリッドじゃない。
もしくは手のひらになったような力強さ、ちょっとした細かいコントロール、気持ちよく。
So yun nga no, hanggang dito na lang tong video na ito dahil magkakaroon ng part 4. Oo, may part 4 to. Oh yeah! Please like and share mga katol. Huwag kakalimutan, subscribe, Hajie Kawamoto. Oh yeah!